Sa ibang bahagi ng bansa naman, tumitindi ang alinsangan ng panahon. Katunayan, sabi ng PAGASA, posibleng abot kamay na ang tag-init. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Pansin nyo ba na parang ang init ngayon? Sabi ng PAGASA, lalo pa kasing humina ang amihan na nagdadala ng cuddle weather. Kung nitong mga nakaraang linggo, halos ayaw mo nang gumamit ng electric fan, ngayon mapapaswitch ka na sa number three dahil sa tindi ng alinsangan. Sa satellite imagery ng PAGASA, makikitang halos wala na ngang epekto ngayon ang northeast monsoon o amihan. Dominanteng nakakaapekto simula pa kahapon ang easterlies. Yan ang nagdadala ng mainit na hangin mula sa Pacific Ocean. Ang matindi pa dyan, posibleng nakadaragdag daw ang epekto ng strong El Nino sa nararanasang init.
Sa ngayon, uh, yung easterlies po ay mas malakas po kumpara sa hanging amihan. Kaya po, uh, tuwing amihan break, uh, humihina itong hanging amihan at ito namang easterlies ang pumapasok sa ating bansa. At eh, yun po ang nagdudulot ng mainit na panahon sa ating bansa.
Dagdag pa ng PAGASA, ang magkakasunod na linggong paghina ng amihan ay maaring indikasyon na rin ng pagsisimula ng tag-init o hot dry season. Pero nilinaw din ng ahensya na base sa weather parameters sa pagdedeklara ng tag-init, sa susunod na buwan pa raw ito posibleng mangyari. Ibig sabihin, muling manunumbalik ang amihan at posibleng magtatagal pa hanggang katapusan ng Pebrero o unang linggo ng Marso.
Bagamat sa ngayon uh, may kahinaan pa po yung ating hanging amihan, inaasahan po natin na by Thursday ay possible po na unti-unting lumakas yung amihan, and by Friday, inaasahan po natin na makaka-apekto po, po ito sa may Northern Luzon area. And by uh, Saturday, inaasahan naman natin na maaari pa itong mas lumakas hanggang sa may Central Luzon.
Pero hindi lang mainit na panahon ang dala ng easterlies. Sa Mindanao, namumuo naman ang malawak na kaulapan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan, lalo na sa silangang bahagi ng probinsya. Kaya patuloy ang paalala sa publiko na mag-ingat at ugaliing maging handa anuman ang lagay ng panahon. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.